Kung kayong mga PNP at AFP members, kayo ay dumadaan sa ganyang polvoron test, bakit hindi ito mga politikong ito, katulad ni Bangag, ang magpa-hair follicle polvoron test dahil sila ang may hawak ng budget at sila ang nagdedesisyon kung saang landas tatahakin ng Pilipino. Kaya yan ang panawagan natin kung talagang gusto ni Bangag Jr. na malinis ang kanyang pangalan. Sabi ni Pangulong Duterte siya isang bangag. Sabi ni Nikki Coseteng na isang bangag. Sabi ni Agent Morales ay may dumating na informer. At ako, napag-alaman ko, wala, hindi na kasi maalala ni Morales kung sino daw yung informant niya. Hindi niya naman sinabi sa akin, pero may bumulong sa akin na certain Daza ang pangalan ng informant. So, dumating doon yung certain Daza at sinabi na si Marcos Jr. ay bangag. And now, na nagsisinghot ng white powdery substance. And now, itong video natin. So, limang pagkakataon. And I hope ito si Cathy Binag ay maglabas din, si Coseteng maglabas din ng kung ano pa mang mga material nila dyan. At the ngiwi, the manifestation of ngiwi ni Marcos Jr. Involuntary ngiwi. Yan po ang signales na bangag ang presidente ninyo. Kaya gusto nila akong gurgurin. Kaya sila nag-hire ngayon ng maraming trolls. They're spending millions of millions of pesos sa trolls para yan mag-comment dyan at para tayo i-report at i-take down ang ating mga post. Bakit nila ginagawa yan kung hindi totoo? Simple lang. Kung gusto nilang magalit ang Pilipino sa akin, na mawala ng maniniwala sa akin, eh di magpulburon test siya. Pag live ang pulburon test, hair follicle pulburon test, ipakita, napakadali lang yan. Mga kababayan, sasabihin ni Bangag Jr., gusto ko na pong wakasan ang issue na to na pinagbibintangan ako na ako ay Addictus Benedictus. Iniimbitahan ko po ang international media, local media, lahat ng vloggers. Dito po, haharap ako sa inyo sa live na pagpulburon test. Dahil gusto kong malinis ang aking pangalan para itong mga nagsasabi na ako ay nagdudurugista ay matapos na. Bakit ayaw nilang gawin? At never ever nilang i-deny. Okay? Ni Bangag na siya ay hindi polvoronic. Ganito lang. <laughs> Patawa-tawa lang ha. Diba? I won't dignify that question. Isang tanong, isang sagot. Nagbabangag ka ba? Sumisinghot ka ba? Dahil kung yun ang itatanong mo sa akin, Maharlika, nagbabangag ka ba? Sumisinghot ka ba ng white powdery substance? Ang sasagutin ko sa'yo, Julul, hindi. Gusto mo mag-drug test? Eh, ako, nag-drug test na ako. Nakita nyo naman. Yung kit. Sabi ko nga, may nakaschedule ako na hair follicle. Hindi ko pa napupuntahan. Bayad na yon. I paid for $130.
Kailangan ko pumunta sa clinic. Bakit ayaw ni Marcos Jr. magpa-hair follicle test? Bakit, bakit, bakit? Kung noon, noong 2021, ay kunyari, di ba, nagpumunta siya sa St. Luke's, na questionable din ang kanyang test for 2 minutes. Di ba? Less than, no, more than 2 minutes. Siya ay pumunta doon. Bakit hindi niya kayang gawin ngayon? Kung siya ay hindi bangag. Di ba? Kasi bangag talaga siya. Ayaw niyang malaman ninyo na siya ay polvoronic. Pero alam niyo na ngayon, di ba? Kasi mabubuking.